Yung anak ko, maganda yung kutis niya. Mas maganda pa sa kutis ko. Sexy siyang maglakad, mas sexy pa sa akin. Talaga naman yung tinuturuan niya akong gumamit ng mga skincare, eh, hindi naman ako mahilig doon.
Siga-siga po siya maglakad. Tapos pag tinitignan po siya na parang kinakatakutan nga po siya dahil po sa mata niya na parang ang sama-sama niya po tumingin.
Maganda, sexy, balingkinitan ang katawan. Mahaba at maganda ang buhok.
Yung anak ko, masyadong pasyonista yan. Sobra yan. Sinabing rarampa siya, rarampa talaga siya. Hindi mo siya mapipigilan.
Maskong-maskulado nga daw. Kasi sobrang tikas ng katawan, habulin. Ang gwapo daw niya.
Kung anong kinaganda ng itsura niya, ng postura niya, gano'n din kaganda yung kalooban niya, yung puso niya. Kaya gustong-gusto siya ng mga client niya.
Love na love po siya ng mga katrabaho niya. Kahit ano po yung mga mabibigat na work na ibigay sa kanya na alam mo pong kaya niya kasi palaban po siya sa kahit anong trabaho.
Kung paanong ayusin niya yung sarili niya, ganun din sa trabaho niya. Kaya tumagal siya sa work niya, mahal kasi niya yung trabaho niya.
Akala mo pag ganyan-ganyan lang yan, parampa-rampa. Pero masipag sa trabaho yan. Hindi mo siya maaawat sa trabaho. Halos hindi nagbabakasyon. Madalas pa mag-overtime.
Brusko yun! Pero totoong malambot ang puso niya pagdating sa mga kliyente niya. Sobrang delikado niya sa trabaho niya. Mahal na mahal niya.
Ikaw ang pride ko, kaya proud na proud ako sa'yo.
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 Dito sa Cebuana, you belong. Proud na proud kami sa'yo, Ka-Cebuana. Happy Pride Month.